So ito na tayo mga idol, nagbabalik po dito sa Blox Fruit. So ito ang mga tropa natin. Napakalalakas sa mga black, sa Blox Fruits mga idol, no? So mahina lang tayo dito sa Blox Fruit mga idol. So maamot lang, gamit lang natin. So anyway mga idol natin dito, ito. Willing sila magbigay sa atin ha. Willing ha. So hindi ko alam kung ano ibibigay sa atin ni idol. So ayan no. Stars. So tara daw trade. So hindi ko alam kung ano ibibigay sa atin ito. So makikipag-trade to trade tayo dito kay Idol, kay uh, Dos Junior ha. Kay Dexter ha. So makipag-trade ako kay Idol Dexter. So hindi ko alam kung ano bibigay ko. So may lang mga pros ko dito. Pero anyway, bibigyan ako ng Buddha. Seryoso ba siya? Bibigyan ako ng Buddha?
Oh my God! Wow!
Grabe ah, wala akong uh, bibigay sa'yo mga idol ah. Wala akong bibigay ah. So maliit na fruit lang ibibigay ko sa'yo idol. Okay na ba ito nung dark pati ice? So ayan ah. Okay lang ba sa'yo yan? O, sige, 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 sige. Wait kita ah. Yan, yan. Hintayin mo ako. So okay lang ba yung prutas ko? May lang yung prutas ko idol ah. O, seryoso ka ba Dexter? So ayun oh, maraming talagang mag-willing magbigay sa atin dito ah. So ito. Ito lang ang bibigay ko sa'yo. Wait, wait lang ah. So, ito, ay, ice saka dark. Yan, palit sa Buddha. ten, nine, eight. Accept ko na idol ah. six. Excited kasi ako eh. So, ngayon lang ako magkakaroon ng Buddha ah. Yun! <laughs> Eto na! Ayos, sa'yo na po yan idol. Hihi, salamat! Salamat idol, Dexter. Meron na akong Buddha. At meron na akong pang grind. Grabe oh. Ngayon lang ako magkakaroon ng Buddha. Grabe idol. Salamat sa'yo, Dexter. The Pirate. You know. <laughs> Ayan po yung mga idol natin dito. At willing po magbigay ng prutas dito sa Blox Fruit mga idol. So maraming salamat sa inyo mga idol.